Bakit nga ba hindi nadidelete yung mga violations natin na nandoon sa ating alert inbox? Tanong po ito, guys, ng ilan sa ating mga subscribers sa YouTube. Meron po talaga tayong violations, guys, na hindi na siya madidelete doon sa ating alert inbox. Especially kung matagal na yung violation na yan or yung content na yan dahil hawak na po yan ni Facebook at wala na po tayong magagawa dyan. Pero kung gusto mo talagang mawala yung alerts mo, balikan mo yung mga post mo na may violations para doon mo siya mismo i-delete. So paano nga ba natin hanapin yung mga video, guys, na may violation? Una, puntahan mo muna yung alert inbox mo. Tapos, ilista mo lahat kung anong petsa yung mga violations mo. Dapat kompleto ha, yung year, yung month, at saka yung day. Tapos, kapag naisulat mo na, punta ka na doon sa Facebook wall mo. Tapos, pindutin mo itong filter. And then, ilagay mo muna kung anong year, tsaka mo isunod kung anong month, and then yung day. So, for example, kung May 5 yung violation mo, pindutin mo itong May 6 para makita mo lahat yung post mo ng May 5. So, ganun lang ang gawin nyo, guys, kung gusto nyo talagang mawala yung mga violations nyo dyan sa alert inbox nyo.